You are not as tough as.
Mega love shoutout po mga ka-WiLs Lovers ng WiLs T V Mix Vlog. I-flex ko lang po kung saan galing po yung buhangin na sa aquarium po namin na nanggaling pa po ito ng Surigao del Sur nung nagbakasyon po kami noong twenty twenty-two po. Ito po ay galing po ng uh, Mabua Beach, itong mga buhangin na nasa aquarium po namin. Nagdala po kami pabalik po ng Maynila. So super happy po kami at saka nakabakasyon kami that time dahil uh, sa hindi namin uh, unexpected po kasi ito na vacation namin, kaya unprepared po kami talaga sa lahat kasi uh, one week uh, before saka namin malaman na uwi po talaga kami sa December. Kaya thank you so much. At saka andito kami sa Mabua Beach kung saan uh, nagdala po kami ng buhangin para sa aming aquarium na andito sa Maynila po kasi matagal na po talaga ako nag-aalaga ng mga uh, fish koi. Ayan, mga goldie, ayan, talaga naman nakakamangha po ang buhangin. So ayan, kasama namin yung uh, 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 anak po ng hipag ko na shout out kay Madam Amin na sa North America ngayon. So ayan, pagbalik niya sana makabalik kami dito sa uh, Mabua Beach kasi ma- maganda po dito po talaga kasi nga hindi ganun ka-crowded po ang naliligo. Pero marami mga tourist spot din dyan na ang uh, pwede natin puntahan. So yun ang white sand po talaga yung buhangin, nakakamangha po kasi uh, kumbaga yung minsanan ka lang ba maka, pa, makabakasyon, makauwi sa lugar niyo kung saan po kayo na, uh, talaga isinilang. So nakaka ano po talaga sa buhangin, kaya hindi kami nagdadalawang uh, isip na magdala po sa Manila ng buhangin. So sa aeroplano kasi, sa airplane kasi bawal po talaga yung buhangin, kaya nagbarko po kami pabalik po ng Maynila. So ayan yung buhangin, nakakamangha po talaga. Hanggang ngayon nandito pa rin sa aquarium namin. So ayan na po yung buhangin namin sa aquarium na galing po ng Surigao del Sur. Ito po yung alaga namin talaga. Mega love shout out po sa aking mga alaga. Ang aking mga alaga na si Bruno, si Goldie at saka si Otip. Yan po yung ano namin po talaga, yung alaga namin. So ito kasi, uh, itong aquarium ko nito is nag-start ako nito two thousand thirteen. Ayan, matagal na po itong uh, mga aquarium ko na to. So may tendency talaga na uh, uh, kumbaga ma, mag, uh, mag uh, mamamaalam yung mga alaga namin kasi hindi po kasi sila sa ano talaga, sa habitat nila talaga na makapagkilos-kilos sila ng maayos. Ito kasi sa aquarium lang, so tumatagal lang po sila ng mga five years, three years, two years. Swerte mo na pag umabot sila ng five years. So ang malalaman mo kasi sa mga isda, kung halimbawa matanda na sila, yung mata nila po nag-iiba po ang size ng mata nila. Kumbaga, uh, yung tinatawag nila na umuusli na yung mata nila is uh, uh, yun ang ano natin, yung sinyalis na matanda na po talaga. Yan po si Bruno, yan po, maliit po yung dati pero lumaki po siya, buyag. Ayan po. At saka um, marami na akong alaga before talaga dito. So dati nga yung aquarium dati, siksikan sila, mga ten sila ka dami. Pero sabi kasi nila, uh, nagkakaroon daw sila ng, nagka-crowded po daw sila pag super dami. Kaya uh, in kunti na lang po sila ngayon. So uh, from ten pieces na yan, nagiging five pieces. Tapos ito, tatlo na lang talaga sila natitira. So ito kasi yung pang ano namin sa uh, stress namin habang nagkakape kami. Pag makikita namin yung uh, parang malaya sila makahinga sa ilalim ng tubig. Ayan. Ayan po si, ayan po si Goldie natin, maliit po yan. Ayan si Otip, ayan. So super happy ako sa mga alaga ko kasi nga sa tagalan ng uh, pagsasama namin, parang hindi na sila takot sa amin ba. Minsan pag nilinisan sila, uh, nagpapahawak na po sila, ganun. Tapos pagkakain din rin sila, nag, uh, pakiramdam nila na ano talaga, bibigyan sila ng pagkain, nakahilira sila, naka, nakangiti, naka ano talaga yung nguso nila, na gustong uh, uh, kakain na sila, kumbaga excited sila na kumain. Ayan. So nakakatuwa po talaga. Um, i-flex ko lang itong buhangin kung saan po to galing. Itong buhangin na to, yung white sand na yan, malayo po ang pinanggalingan po talaga niyan. So, uh, kung sa eroplano sana, pwede naman, kaso nga lang bawal daw kasi sa eroplano magdala ng katulad ng mga white sand na yan. Pinagbabawal yan. Kaya ang ginawa namin, nagbarko po kami para maisama po namin yan sa bagahe namin. So ayan, ang layo po ng pinanggalingan yan sa from ano, uh, Mabua Beach sa Hinatuan, Surigao del Sur po. Isa sa mga tourist spot po ng Hinatuan na dinarayo din po ng mga mga turista. Ngayon po kasi marami na po kasi ang ang pagpipilian po talaga dyan sa Hinatuan. Hindi lang naman po sa Hinatuan, maraming mga karatig bayan din po na talaga naman uh, mamangha kayo sa kagandahan po ng mga uh, tourist spot nila. Lalo sa Bislig City din ang center of attraction nila talaga yung Tinuy-an Falls. Din sa Hinatuan naman, yung pinakasentro po talaga ng uh, attraction, yung tourist spot nila is Enchanted River po talaga. Then sinundan ng Sibadan Cage. Ayan, tapos uh, sa Mabua Beach, ito kung saan namin kinuha itong ano namin buhangin. At saka sa uh, Harip, yun po talaga ang mga dinada, dinadayo po ng mga turista po na mga uh, nanggagaling po sa ibang lugar po talaga. So, super happy kami nito. Itong uh, white sand na to, that was two thousand twenty-two pa ito namin na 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 dala, nadala dito sa Maynila, dito sa Maynila kasi ang noon kasi twenty twenty-two po yung uh, vacation namin sa Hinatuan. Ayan po, nagka, mabigyan po kami ng pagkataon po talaga na magkapag-travel kami papuntang uh, Surigao del Sur sa which is ang my hometown is Hinatuan. Then sa Bislig din, sa misis ko, ayan, yun po ang uh, ano namin po talaga ang unforgettable uh, experience namin na na na, na umuwi kaming sabay ni misis sa puntang uh, sabi nga nila uh, lugar na pinangako. <laughs> Ayan po. At the rest po talaga ng aming mga kasiyahan, ayun. Basta marami kami mga uh, kumbaga yung yung five days na isang linggong vacation namin, hindi po talaga sapat. Sana soon, isang buwan na bakasyon namin para maikot namin ang lahat ng mga tourist spot ng Surigao del Sur kasi um, kulang po talaga sa oras talaga. At shout out din sa mga Goy, sa Bislig po, sa mga kamag-anakan po ni misis ko dyan sa Bislig po. Ayan, thank you so much kasi nakaka nakaka-miss po talaga uh, pag ganitong biglaan po yung ano namin, bakasyon, yung, yung wala sa plano mo talaga. So uh, nabuo ito uh, one week before, ayan, nabuo agad yung pag-uwi namin. Kaya unexpected po talaga itong pag-uwi namin noon. Tapos nagbarko, nagbarko pa kami pabalik at saka papunta dahil fully booked po mga airplane, tapos super mahal po talaga ng one way lang nga is ten thousand, eight to ten thousand po ang per head. So ano pa kaya na apat kami ang umuwi, kaya uh, minabuti namin nagbarko na lang para po talaga ma-accommodate lahat ng aming dala. <laughs> Pauwi kasi pabalik po, ayan, barko ulit dahil yung, yung minsan ka lang makauwi sa probinsya ninyo tapos marami kang bitbit pa, pauwi, pabalik. May dala kaming uh, isang sakong uh, gulay, tapos uh, palay, yung bigas na napalay, at saka marami pa. Super bigat po talaga sa uh, pakiramdam pagbuhatin mo pa akyat ng barko kasi nga uh, wala na kaming budget pang bayad sa porter, kaya minabuti ko na ako na lang po ang mag-akyat pataas kasi nga biruin mo naman pag-akyat lang sa barko, two fifty ang singil na wala pa ngang fifteen minutes nasa, nasa, nasa barko ka na maano. Kaya lang may kabigatan, kaya tiis-tiis lang din sa ano kasi kumbaga yung two fifty na yan pwede mo pa uh, ma- makabili sa loob ng barko kung sakali naglalayag lang kayo. Pero kung marami naman ang budget, why not? Kaso nga lang sakto lang po talaga kasi pagdating naman sa Maynila sa uh, pier dito sa uh, dito sa may sa uh, Pier dos ng ano ma Manila, yun, sasakay naman po kami ng ano naman kasi mamamasahe din naman, kaya medyo nag nagbabudget lang po kami. Pero kung marami akong extra money, talagang mag-ano ako, mag mag uh, tag nito, uh, ipabuhat ko yung paakyat ko. Pero sorry talaga sa porter ng uh, nasipit kasi hindi ko talaga uh, maano talaga mabigyan ng pagkakataon na ipabuhat kasi sakto lang yung budget namin. So anyway, itong buhangin na to talaga, uh, hindi pa itong pinakapino na buhangin, pero mas okay daw to kasi yung grano nito is hindi uh, uh, yung kumbaga hindi katulad ng ibang buhangin na super pino. Ito kasi sakto lang ito. Pwede daw ito pang aquarium na mga ganitong buhangin na kalaki yung ano, yung, yung bottle niya kasi para hindi na maisama sa sa filter ng ganito, yung mga filter ng oxygen ng aquarium kasi uh, kung pino daw yan, sumasama na yan sa ano sa sa paghigop ng oxygen ng ano ng aquarium. Kahit nga medyo malaki-laking bottle pero napapasama din minsan. Kaya dati madami po yan, madami po yung buhangin na yan. Ngayon kukunti-kunti na lang. Pero mo two thousand twenty-two, two thousand twenty-five na ngayon, three years ago na, malapit na. O, kasi December kami noon umuwi. Kaya super happy kami dahil ayan, um, may na, uh, yung kasi yung mahilig kasi, mahilig talaga sa aquarium kasi nakakatanggal po talaga ng uh, pagod pag halimbawa nagkakape sa umaga. So ipakita ko lang kung anong uh, saang lugar po yan. Ito po. Thank you sa mga alaga ko kasi nag-enjoy sila ngayon. Alam nila na binibidyohan ko siya, sila. Kaya nagpitag, tahimik sila, hindi sila patalon-talon kasi sabi nila behave daw sila kasi kinukuhanan sila ng video. Ayan. Ayan po si Otep, si Goldie, yung, yung orange, saka si Bruno. Ayan. Thank you, thank you mga alaga namin. Thank you.
Be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.